Andito na po tayo sa boundary ng Balingog East at saka Balingog West. Ito po ay nakabukas pero meron pong tabla sa baba. So ito, ibubukas po natin. Tatanggalin natin yung steel. Kahit natanggal na po yung steel dito, kukuha naman po yung palige. Yun po, yun. Kalakas po ng tubig nun. Kukuha at kukuha ito kahit na wala na itong steel. Kaya tatanggalin lang po natin yung steel niya para may dumiretso naman po dito na sa Balingog West. Ayun lang po.
So ngayon po, nagdadagdag po tayo ng opening para ma-maintain po natin yung operating water level po natin dito sa E eleven. So ginagawa po natin ito para makuha po ng turnout yung mga tamang tubig po na papunta po sa mga service area po nito. So tuloy-tuloy lang po yung pagbubukas po natin ng mga center gate po natin. Sige pa kuya. Sige pa kuya.
Obserbahan lang natin kung hindi siya kukuha, pwede niyong pakialaman na ibaba nyo para kukuha yan. Pero kung kukuha naman yan, ilang araw pa, apat na araw pa, kaya sadya, basta siya, yung volume ng tubig na yan, kaya, kayang magpatubig dito. Kaya kayong patubigan.
Patay dito ko aja na kami nga pinatata kami nangyari aja ko am. Magkalat ka magmasauri ka sa nulay. So okay lang aja.